Oh, ba ito?
Aba ba, marami.
Ba ito?
Aba, marami laman ano. Agoy, dami ba? Dali. Ay, di, taktak mo na diyan ah. Taktak mo na diyan, kaya buhatin.
Oh.
Madami laman oh. Ay, kuray ito kagaya nakuha natin nakaraan ano.
Oo. Ang dali.
Baba. Ay, madami pa nga. <laughs> Uy, masipit ka pa gar. Madami pa sa loob. Wow. May pang-ulam na tayo. Yan, mangunguha kami mga katropa ng ano, kung anong makuha namin dito. Maninihi. Yan, bali kasama ko nga si Pagar at saka si Tulan. Saka si Tropang Tuwi. Yan. At wala kami pangulam ngayon kaya maghanap kami kung ano makuha namin dito. Uy, ano yan? Sihi na. Yan, nakuha namin ng bagungon na maliit. Barilit ba tawag dyan ano? Yan, at hibas ngayon. Maliit ang tubig. Dito kami sa tabing playa. Ito, Bakawan. Kung ano, nalaang. Baka may isda diyan. Makuha tayo.
Walang laman.
Uy. Uy. Ah, wala.
<laughs> Yeah. Tiki.
Wala. At kasama rin namin si ano, si Puchi, yung aso na mahilig magdala ng aking ano, tsinelas. Yan, tingnan mo baka may laman yan. Ay, dito may bubusa na. At baka bigla may laman, makatakas pa. Wala. Natay, baga nahibas. Ano ito ah? Alam mo ba? Wala. Ano ito? Ito ah. Ay, bra. <laughs> Yan, may nakita kami dito guys, bra. <laughs> Nakasabit. Ay, ano ito? Ano ito? Uy, sandals. <laughs> Oh, tsinelas. Pulutin natin, lagyan lang natin, kunin natin dito ah.
Wala na mga kalapati. Ay, aba.
Mamayang gabi mangilaw pala tayo dito. Ano? Mamayang gabi. Ano kayo ng pang-ulam? May sihi.
Ubos na yata.
Ubos na. Oh, may mga putol-putol na dahon dito yun.
Ay, gawa na magkakalapati. Oo.
Ah, magkakalapati.
Malalim.
Ba't may mga kawayan dito? Ang ganyan ah.
Kawayan ng magkakalapati.
Ah.
Talian ng reflector.
Ayan. Ay, ang style nila. Ito. Uy, tihim. Tihim ito, yung kuwan ah. Ito. Hali. Ano ito, tihim. Yan, tihim. Maliit yung tihim dito, ano. Yung talaba. Oyster sa English. Dati walang bakawan dito, ano? Ito ba tinanim dito?
Hindi.
Tumubo na lang.
Tumubo lang.
Yun. Nakakarami na. Nasina pala natin. Magatan mamaya. Ito, ito. Ano kaya yan? Ha? Ito, ito. Ano ito? Ay, may isda dito. Ha, at mga tropa. Ano yan? May isda diyan. Uy, may sipit. Ayun oh, may sipit oh. May sipit na maliit.
Tis.
Ayun oh. Oh. Sipit yan.
Ay, ito wala.
Nasa yung laman na yan? Oh, may sipit guys na maliit oh. May anong tawag yan? May kasag. Ano rin yun? Pag tasay naiwan ng sipit ano? Ay, bumaon niya sa lalim. Ito to. Ano ito?
Ano yun?
Uod. Pwede yan. Kainin natin yan. Mumukbangin ko mamaya. Wala yung kasag. Ano ang kasag ano? Tayo banda. Lalaki ng ugat ng... Asan? Tiya. Asan? Malaki. Wow, gasarap gata na yan. Aba, ito mga aso ito, alis din. Nanabi pa. Ito, may nakita na naman ako dito kakaiba. Yan mga katropa oh. Ano to? Sihi pa rin ano? Ayan.
Tutukin. Tutukin.
Anong tawag dyan?
Tutukin.
Pitukin. Ba dito may alimango. May butas oh. Yo, nagkakalampagan. Ang sihi. Lolo. <laughs> Ay, yari sa'yo. Natusok yung paa mo. <laughs> Ah, pasubsob pa. Ito si Puchi sumama, oh. Gusto ring manihi.
Papayapat pa sa bakaw.
Ito. Ito may mga laman na alimango. Ano itong butas? Bah, baka masipit. Kaya nga may dala akong pangsipit ay. Una ako nang sipitin siya. Aba, oh, may mga ano nga kinain oh. Oh.
Pinagbaltan.
Pinagbaltan oh. Wala, wala yan. Walang laman. Wala. Yan, may kawayan oh. Tingnan natin yung kawayan baka may laman. Kasi pag abot ng tubig dito mga katropa ay pumapasok yung mga isda diyan sa mga ganyang kawayan. Yan. Tingnan natin baka ay may laman. Ay, hindi butas ano. Ano, ay may butas oh. Minsan may isda yan. Yung mga ganayan. Oh. Wala. Ah, walang laman. Ay, wala ano.
Wala.
Tayo banda. May panabi.
Tayo sa panabi. Tubig na dito.
Ito yung abot ng tubig sa gabi ano. Sa tayo ano.
Kanina abot din ito eh.
Ito. Dito pala tayo mamayang gabi magsuot.
Lamok! Dito ka napasit sa bakawan. Mahina dito ang ganitong balilit doon talaga sa ano.
Barilit. Barilit tawag din ano. Yan, si Tulan nakakuha ng sihi. Oh, anong nangyari dito? Anong kahoy ito? Yata kwan na. Tawag, bangkaw yata ito. O bangaw. <laughs> Ay, may kawayan oh. Bago. Ay, bago pa yung pangkatig yun oh. Kawayan. Hindi makakuha ko mami sa papalagay ko sa aking bangka. Uy, sihi na naman. Nakuha ni tropa. Yan, libre lang po ang pangulam dito. Masipag ka lamang ng sihi pa niya. Ayan oh. Sihi.
Yo, may kawayan oh.
Oh, may kawayan, baka may laman yan. Natin. Ay, may laman nga. May nakita ko sa dulong may parang may pumasok. Nakasag. Sa may dulo. Ayun o. Wala ka ng tulan. At <clears throat> may sili yan. Di mga minsan napapasukan ng mga kuwan ito. Yan isda ano. Yung kawayan. Tingnan natin itong kawayan kung may laman ito. Baka parang may, oo.
Sihi-sihi.
May butas kaya yan?
Meron.
Ha?
Basag.
Basag.
Yan, oh.
Mabigat.
Yan. Aray ko.
Aba, maipit na.
Tangga. Oh. Yun.
Ha? Masama, bakit?
Oh, ba ito?
Aba ba, marami.
Dali. Dali. Ba ito? Oh.
Aba, marami laman ano.
Oh. Ba. Oh.
Agoy, dami ba? Dali. Ay, di, taktak mo na diyan ah.
Dali.
Taktak mo na diyan, kaya buhatin.
Oh.
Madami laman oh.
Ito.
Ay, kuray ito kagaya nakuha natin nakaraan ano.
Oh. Ang dali. Boom.
Ala, ang daming laman.
Ito. Pangulam na tayo nito. Ano naman?
Agoy.
<laughs> Nako.
May pahula. <laughs> Dami pala laman na yan. Kawayan yan oh.
Oh. Ito pa oh.
Ala, sige, damputin, masipit ka.
Ito, dami oh.
Saan?
Ito oh.
Ay, lahat may dalawang panipit.
Oh.
Oh, may pa. <laughs> Wala na sipit yung isa oh. Ay, talaga tinira nila to.
Dami oh.
Ha. Dito yung, kaya kaya baga nila ito mga ito.
Kinakain. Dinadala nila yan dito. Oh. Ayo.
Aba. Ayun, aapat yata ito.
Ay, ito na. Sumiksik na.
Sumiksik no. Wala, apat. Taktak mo, baka may laman pa diyan ah. Taktak mo diyan tula na baka may laman pa. Uy, yun. Isa pa, isa na yan. Pala, butas ano. Oh,
Nasaan na? Wala na.
wala na. Pero baka may meron pa dito. Ilampasin yata ang butas na yan ay.
Meron pa yan.
Meron pa yan.
Oo.
Taktak mo. Hindi ba itataktak? Ah, binasag na. Ayun, may kahoy. Sulot mo yung kahoy. Baba.
Yo!
Ay!
Ito!
Madami pa nga! <laughs> Uy, masipit ka pa gar. Madami pa sa loob. Wow! May pang-ulam na tayo. Ay, ating gagatan ito. Sumiksik ano. Marami pala dito.
Aray, aray.
Ayan, nasipit na. Nasipit na si Trupa. Daming laman. Agoy.
Laki.
Ayan, shoutout kila Tulad. Sinuwerte kami rito. May pang-ulam na kami.
Aray ko.
Plano lang namin manihi.
Nangagat.
Nakachimpo kami rito ng maraming kuray oh.
Tumutulan.
Dakot!
Dakot dali.
Agat!
<laughs> Ito, pansipit to, pansipit to. Oh.
Nakatakbo pa.
Wow. <laughs> Hindi na makuha.
Yun.
Wala na. Baka meron pa diyan. Ah, wala nang butas diyan ano. Ayan mga tropa oh. Pwede na kami umuwi. Oh, naka-jackpot kami. Yan, shoutout kay Pagar. Saka kay Tulan. Saka kay Tropa, yan oh.
<laughs> Wala na. Kaya pala pinagkainan, wala dami.
Dami pinagkainan ano. Ayan. Yan na kuha namin kuray at saka may mga ilang sihi. <coughs> Ay, lutuin na natin yan. Kuha na tayo ng ano, niyog. Ayan oh. May sihi pang kasama.